May nakita ko guys, naghihingalo dito na butterfly. Kawawa naman siya. Ayan, hindi siya makalipad. Masakit yata yung kanyang pakpak. Ayan, tulungan ko siyang lumipad. Ayaw. Ayan, ayan guys, oh, hindi siya makalipad. Oh, ayan, nagaganyan-ganyan lang siya. Kawawa naman. Oh, diba? Sana all makakalipad. Tapos meron pa siyang isang kaibigan dito na isa, oh. Naghihingalo din yun, guys. Ito naman, pilit niya talagang lumipad. Hindi makalipad-lipad, guys. Ikot-ikot lang siya dyan. Hindi ko alam anong nangyari. Tapos meron din dito ano siya, oh. Ano ba yan, guys? Bubuyog yata yan, di ba? Ayan, oh, hirap na hirap din. Oh, ayan. Puntahan na niya yung kanyang kaibigan si Butterfly. Ayan, oh. Kinakalabit-kalabit niya. "Hoy, lumipad ka dyan! Lumipad ka dyan! Ang ginagawa mo, lipad, lipad!" Ayan. Akala niya nakalipad na, hindi pa. Ito naman si Bubuyog, guys. So, hirap na hirap din yan. Hindi rin siya makalipad. O, ayan, napilayan yata, guys. Hindi ko alam kung sinong tumira niyan. O, ayan. O, hirap na hirap. Gusto niya talagang umano na. Magpakalayo-layo na. Psst, hoy! Lipad ka dyan, oy! Ay, bahala ka dyan. Iiwan kita. Magpakalayo-layo na ako dito. Bahala ka dyan. Ayaw mong lumipad. Dyan ka na. Babu! So, ayan guys. Ayan silang magkaibigang may kapansanan. O, di ba? Magkaiba man sila ng lahi, eh magkaibigan pa rin sila. So, ayun guys, malayo na layo na yung isa. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking napakagandang palabas ngayon. Diyan lang kayo guys. At huwag kayong magsasawa sa aking mga video. At itong si ano, butterfly, ayaw na talagang lumipad. Ayan, oh, di ba? Baliktad na rin yung isa. Ito naman si Manok, aba eh, assuming, akala niya kanya yung itlog. Gusto rin niya maglaro ng ano, battle game.